Sa iba pa mga balita, mga kabrigada, ang DOH abay planong gawing accessible sa mga teenagers ang contraceptives. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Balak ni Department of Health Secretary Ted Herbosa na gawing mas accessible ang mga modernong contraceptives tulad ng Implanon sa mga kabataan upang maiwasan ang unplanned pregnancies na anyay nagdudulot ng mabigat na suliranin sa kalusugan at kinabukasan ng mga ito. Sa press briefing sa Malacanang, ipinaliwanag ni Herbosa na ang Implanon na isang implantable contraceptive na mas madali at epektibo kumpara sa pag-inom ng pills ay maaaring maging malaking tulong sa mga kabataang babae. Anya, kailangan daw maturuan ng mga kabataan ng safe sex kung hindi na rin lang daw mapigilan ng mga ito na makipagtalik. Naniniwala rin ang kalihim na ang mas malawak na access sa modernong kontraseptibo ay mahalagang hakbang upang mabawasan ang bilang ng unplanned pregnancy sa bansa at maprotektahan ang kabataan mula sa mga komplikasyong dulot nito. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.